Ang total gastos natin mga idol sa setup na ito ay umaabot ng
Lovers in the night, oh, it's trying to right. Don't know how to rhyme down, we try.
Sa ganitong setup mga idol at tunog, magkano kaya ang gagastusin natin dito? So kukwentahin natin mga idol. Dahil marami ang nagtatanong kung magkano daw ang ginastos natin dito. So iisa-isahin natin mga idol ang setup natin na ito para malaman natin. Dahil maraming nag-text sa akin mga idol or nag-comment sa aking nakaraang video. Nagtrending ang video na yon, magkano daw ang gagastusin. So hindi ko na naman kayo maisa-isa mga idol, kaya gagawan ko lang siya ng video. So sa music pala mga idol, maraming salamat kay Idol Rian G. Sabundo. So shout out sa iyo idol. So napakaganda ng kanyang remix. So ginagamit natin ito ulit ngayon. Ilalagay ko lang yung link sa comment section or sa description para mapuntahan ninyo yung channel ni Rian G. Sabundo. So maraming salamat sa iyo idol ha. Shout out sa iyo. So sisimulan na natin mga idol pag kwenta ng ating mga gamit ngayon. So medyo marami-rami ang ating kikwentahin. Pero huwag kayong mag-alala mga idol dahil nilista ko na ito isa-isa kung magkano ang presyo ng mga amplifier natin at saka yung mga speaker. So hindi ko na sinama ang pintura dito mga idol ha. Ano lang yung kikwentahin natin itong mga amplifier at saka yung mga speaker. Hindi na kasama itong mga wire dito. Yan. Itong mga wire hindi na kasama. Yung mga corner guard hindi na kasama, yung mga iba pang mga accessories hindi na kasama yan. Yung kikwentahin lang natin yung mga speaker, yung mga plywood, kung magkano yung mauubos, at saka mixer, at saka itong amplifier. Mayroon tayong nilista dito. Sisimulan natin dito sa mixer. Yan oh. Ang ating mixer na ginagamit ay Joson Spider 8 channel. Ang presyo nito mga idol ay umaabot ng 5,400. Dala sa shipping dahil in-order ko ito sa Shopee. So itong Sakura naman mga idol, Sakura amplifier na sa ano ito, 7,000. Ayan. Tapos itong Joson Star ay nagkakahalaga siyang 9,500.
So estimated lang ito mga idol, pero hindi sila magkakalayo. So itong Joson Saturn Max, matagal-tagal na ito sa akin. So ito ay 9.5 pa rin. Bala na sa shipping. So tingnan nyo lang mga idol sa Joson World Electronic. So nasa ilalagay ko sa comment section. Except lang kay Sakura. Dahil dito ko yan binili sa amin. Sinabi ko kanina mga idol, hindi na kasama itong mga wire nito. Yan, wire, itong mga splitter. Yan, hindi pa kasama sa estimate natin yan. So pupuntahan natin itong mga speaker. Yan. Itong speaker mga idol, ito, mayroon akong estimate dito. So tingnan nyo na lang sa aking video. Mayroon akong video nito na inestimate ko na ito lahat-lahat. Yan oh. Pati na pintura. Inestimate ko na ito. Driver unit, itong speaker, corner guard, box handle, lahat. So umabot siya ng 7,500 dito. 7,500. Mga mura lang kasi mga speaker na ito mga idol. Yan. Tapos dito naman tayo sa dito GT15 sa L-ported, yung bago nating gawa. So hindi ko sinama yung pintura nito, yung mga accessories niya, hindi ko na sinama sa estimate. So kayo nang bahala kung gumawa kayo, kayo nang bahala kung lalagyan ba ninyo ng mga corner guard or box handle ang ginawa ninyong ganitong sub. So ang estimate ko lang dito mga idol ay ang speaker, dalawang speaker at saka itong plywood. So ang speaker na ito ay nagkakahalaga siya ng nasa mga 2,000. So dala plywood dahil ang plywood nito ay dalawa ang magagamit. So ang halaga niya ay 6,400. 400 plus. Ayan. Ang magagasto ninyo dito. So ito naman ang Joson Thunder ay matagal na din ito sa akin. Oh. May mga kalawang-kalawang na nga mga idol. Oh, yan, oh. Ayan. So dalawa din ang magagamit dito na plywood. So ang speaker na ito ay nagkakahalaga siya ng nasa mga 2,300. Ang isa, yan, oh. So times 2, magiging 4,600 siya. Plus yung plywood niya dalawa ay 2,400. Ang total niya ay magiging 7,000 ang gastusin dito. So sinabi ko kanina mga idol, walang kasamang mga corner guard, box handle, at ano pang mga iba pang mga accessories. So ang estimate natin dito, speaker at saka Plywood lamang. So hindi kasama yung pintura dito, mga idol. Hindi kasama. So kung magkano man ang total nito, ay ito ay minimum total lamang. Yung budget natin na pinakababang budget lang. So ang total lahat-lahat ng ating mga gamit sa setup natin na ito ay umaabot ng 52,300 pesos. So ang estimate na ito mga idol, kung kayo ang gagawa, kung kayo ang magsi-set up. So yan mga idol, 52,300. So kagaya ng sinabi ko kanina, hindi kasama ng mga accessories, mga wire, mga XLR, corner guard, box handle, lahat-lahat hindi yan kasama. So baka umabot pa ito ng 70 to 80,000 pesos ang ganitong setup. So yan mga idol, maraming salamat. Sana may napulot kayong kunting idea sa aking video na ito. So once again mga idol, Kuya Codes pa rin ang inyong idol.
DJ, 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 Rian J Sabundo Remix.
You found the light in me that I couldn't find. Lovers in the night, poets trying to write.